twenty twenty-four has been a year of growth and impact beyond measure for Operation Blessing. We've been able to make a real difference in the lives of many, especially in times of crisis. Sa walang sawang pagtutulungan ng ating staff, volunteers at partners, naabot natin ang mga pinakanangangailangan nating kababayan, kahit sa gitna ng mga matinding bagyo katulad ng Pepito, Julian at Kristine. Namigay tayo ng food bags, hygiene kits, mats, blankets, and solar lights at gumawa tayo ng rehabilitation project sa Mauban, Quezon. Meron ding international D R tulad ng Israel at Taiwan kung saan namigay rin tayo ng hot meals, food bags, baby products at iba pang supplies like winter jackets at water tanks. Gumawa rin tayo ng psychosocial support activities at trauma counseling. Para matulungan ang mga staff na maging mas handa at equipped, nagpadala tayo ng team sa Spain para mag-undergo ng training para sa disaster response kasama ang O B I D R teams. Ang isa sa natulungan natin sa Israel na si Jimmy Pacheco ay nag-request na magkaroon ng medical mission sa Santa Ana, Cagayan. Nagkaroon din tayo ng iba't ibang corporate partners sa ating medical missions kagaya ng Aboitiz and IntelliCare. Have you ever heard of maple syrup urine disease? Isa itong rare protein imbalance disorder na sakit ng ating L C S patient na si Jacob. We provided his E E G as well as essential medicines, milk, supplements, and food. Si Glaiza na isang clubfoot patient ay naging beneficiary din natin sa life-changing surgery. Dahil dito, nabuo ang kanyang confidence at pangarap at nakasali na siya sa isang beauty pageant. Ang mga Marawi women na nabigyan natin ng sewing machines ay binalikan natin at binigyan ng dagdag na tulong na edging machines. Isa sa kanila si Nor Asha, napalago ang negosyo at nakapagpatayo na rin ng kanyang sari-sari store. Nagbigay rin tayo ng livelihood sa nineteen Aeta parents ng B A C beneficiaries. This is a breakthrough for the Aeta community and for Operation Blessing. And finally, we have seventeen graduates and board passers from our B T S scholars this year. Nakapagpatayo rin tayo ng halfway house na tutuluyan ng mga B T S scholars sa Nueva Ecija. Sa lahat ng ito na naging accomplishments ng Operation Blessing, maraming salamat sa inyong panalangin and to God be the glory.